Continuation, guys. Nandito na kami sa lobby at naghihintay kila tita and tito. Susunduin kami at igagala si mama. Kasama na naman namin si Hailey. Iwan si daddy dahil may appointment siya ng vaccine niya. Yung second dose sa flu vaccine, one P M Kami punta daw kami ng Costco saka ng outlet. See you guys later. Pinsan? <laughs>
Ang payat mo naman!
Payat ba siya? <laughs>
At kakasya ba ito dito?
Tulog eh. Oh, tulog. Siyempre pinatulog namin yan pag nag-shopping kayo. Ang daming tao sa Costco. Ayan na, ang magpinsan nagkita after twenty-four years. Kasama si Tito Boy at si Hailey na tulog. Saturday kasi ngayon eh. Ayan, ganda oh. Ganda oh. twenty-three. Daming tao guys ngayon dito. AirPods. Ay, ang magkano AirPods dito? one seventy-seven. Mahal pa din?
three oh six, three oh eight.
Ayan na, sisimulan na nila yung pre-taste. Sisimulan na. Kuha mo ako, ma. Sisimulan na lang yung pre-taste. Can I try?
Yeah.
Thank you. Ayan na, mabubusog ka na naman sa Costco.
Ayaw mo ng gami.
Ay, gabi nga siya. Yan, ang mumura dito ng mga pants sweater. Wala, tito, weekend off siya. Weekend off. Excuse me. <laughs> Ayan, ayan.
Nagpunta. Yan. Yan na.
Nagpunta ng Costco para sa tissue.
Hindi ako pwedeng mabuhay na wala.
Ma'am, Diyos ko, Lord!
Isang roll, isang araw.
Uy, O A yan. Grabe naman.
Yan may pinakamura nila? twenty-one? Kami talaga, tita, one year ni Harold, di ba kami bumibili ng stock namin? Oo, oh, oh, meron pa rin until now. Yes, di, di kami ganun ka ano.
Sa akin, ano, mga dalawa, two and a half.
Kasi may bidet. May bidet. Um, prutas yun, ma. Ay, wala na. Another free taste.
Ano ba yan? Yung pira-piraso na?
Dino Melon.
Dapat yung piraso.
Product of Brazil. Another free taste. O, hintayin nyo. Ayan, oh.
Take quality.
Melon. Yeah. Ah, diretso, ma. Diretso doon ka kay tita.
You might see yourself on TikTok. I hope.
It looks like the technical
Ayan, pabango.
Isang taon din yan, yung mga ganyang supply nyo. Isang taong supply ng fabric conditioner.
Oh, yan, downy. Oo, downy.
Ziploc. Tulog pa din si Hailey.
Hindi. Marami tayong pabaklat na. Pabaklat.
What fucking what what I should bet on.
one forty-nine. Shelf. Oh, dito walang tao. Sarap mag ano-ano.
Dog food naman dito.
Oo nga, ano ba to? Dog food saka cat food tong pinuntahan nyo. Bibilan nyo ba si ano? Anong pangalan ng aso ni Jason? Si Kupo?
Po, ano yun?
Si Kupo?
Popo.
Si Kupo ba yun, tita? Kupo Kupo.
Para kayo nag-aalaga ng
I know, ng baby dun. Wow.
Gusto niyo yan?
Siomai.
You have a
No.
Sticky rice.
chicken feet.
Oh, they have chicken feet.
Yan, siomai.
Siomai.
Oh, yeah, masarap yan.
Gusto niyo dalawa?
Siomai.
No.
What's that?
Barbecue pao.
Oh, parang siopaw. Up to you.
Ayaw, ayaw. No, no, no.
Tita, isa pa. Tita, isa pa nito siomai. Oh, apat na piraso lang.
One more, one more.
One more.
Siomai masarap. Yeah.
Yun yung isa. Gusto mo yung parang rice, yung
Thank you.
Ayoko.
sticky rice?
No.
Parang gusto ko lang ng ganto-ganto tikim-tikim.
Siopaw. Parang siopaw.
Oo. Ay, ayaw niya eh.
Tulog. Si Mama tanungin niyo kung gusto niya.
Ano ikaw?
Oh, yeah, no. Uh, that's, you have pork ribs?
Ano sabi mo, pork and
Yeah, yeah. Okay.
Hi there. Can I have extra pork, please? For her. Pork, pork, yeah.
Pork, yeah.
Okay na?
Chicken feet, ang sarap.
Bean curd. Gusto niyo bean curd?
Siomai. Eh, hindi ko alam yun eh.
Yung gulay.
Ano ba yun? Up to you. After namin sa dim sum, dito naman kami sa Outlet Mall. Tingin-tingin sa Guess. Ang dami pa rin tao din dito. Christmas shopping. sixty percent off daw eh. Eto mga naka forty percent. Sawa ka sa mga bag dito, ma.
Ha?
Sawa ka sa bag. Dami, I know.
Bag na yun. Saan mo na ilalagay?
Jacket.
Ang dami ko pang bag sa bag sa bahay.
Ang daming bag ni mama, di kailangan. Sale. Ay, mga sapatos, san sandals.
Ng shoes, white. Lahat kami eh.
Sa anong shoes nyo?
Tatlo kami o apat kami.
Sino yan?
Rubber shoes sa white. Ah. Si Beth.
Anong tatak? Ag <laughs> Meron naman silang pabango dito. Ay, mga bag eh. Oh. Yeah.
Dito ang pambabae.
I know. Ayan, dyan oh. May clearance. sixty percent. Ayun, panlalaki dun eh.
Second additional.
Additional pa. T-shirt.
Maraming magandang pabango sa atin natin.
Oo, marami.
Mga bench, mura pa.
Oo, mura-mura.
Oo, si Tita Beth mahilig din sa bench. Nagpapabili pa sa akin yung sa Pilipinas ng bench, di ba?
Pabango ng bench.
Bench. Watch. Dami ding tao dito. Outlet. Christmas shopping. Samsonite. Ayun o. Reebok. Ayun, Puma. Maganda weather, hindi masyadong malamig ma. Mas okay na to kaysa yung ulan-ulan. Mas mahaba pila for sure sa Nike. Ayan, mga sapatos, oh. Reebok.
Anak, may aso.
Ano? Puma. Saan dito? Reebok. Ayan, pasok kayo dyan. Ayan, pasok kayo dyan, masasapatusan. Sige. Daanan ng eroplano. Punta kami dun sa may Christmas tree, magpi-picture. Andun yung Aritzia sa dulo.
I thought uh,
Ads, Ted Baker. Ayan, no, may malaking Christmas tree na naman.
Yeah, picture ako kayo dyan. Eh si ano, si Kuya, hindi pupunta rito. Kaya kami, pinapanood namin yung uh, YouTube niya.
May visa siya.
Tawa kami ng tawa.
Iwan si Papa. <laughs>
Kwela siya.
Ay, yung YouTube niya dun sa ulit.
Oo, yun.
Kasi eh.
Tawa ng tawa.
Makulit ka ba? Makulit ka ba, Arnold? Sabi niya.
Sikat na sikat yun
Pinapanood namin yun.
Hindi hindi scripted yun na talagang ganon yung ano niya.
Hindi, Talaga siya.
Yeah, oo.
Natatawa nga.
Tito Arnel nga, nagulat ako, alam pala niya yun.
Pinanood namin, sinabi namin sa kanila eh.
Ah, sinabi niya.
Sabay-sabay namin pinanood.
Ayan o, Nike and Skechers sa mga favorite. Ayan o, oh, picture tayo dyan.
Yan, yan. Sige, anak.
Pinipilahan na naman yung Nike dito, oh. Doon yung entrance, oh. Ayan na ang pila. Hanggang doon na naman sa may Christmas tree. Ayun, ang pila. Pag ganyang sale season, Nike ang pinipilahan nila. Magbabayad na sila tita eh. Nakakuha sila dito sa Skechers.